Meron po kayong mensahe sa ating taong bayan.
Ang, ang mensahe natin sa taong bayan, medyo sawang-sawa na tayo sa pagnanakaw. Uh, ang uh, flood control project, hindi lang yan simple na ninakawan tayo. Para magnakaw sila, inuutangan ng gobyerno ng trilyon-trilyon pesos. Tapos tayo ang magbabayad. Ang uh, tinatansya na sa pagbaba ni Bongbong Marcos sa kapangyarihan, aabot na ng twenty trillion pesos ang ating utang. Lumobo, pa, lumobo yan nung panahon ni Duterte, lumobo ngayon. Tapos yung pala na nakawin lang nila. Hundreds of billions of pesos na nilalagay sa bulsa. Tapos isa pa, ninanakaw nila mga pondo para doon sa mga flood control, para hindi tayo bahain. Anong resulta kung meron kang ghost project? Anong resulta kung hindi seryoso ang mga proyektong ito? Resulta, magkakaroon ng baha, magkakaroon ng pinsala, masisira ang bahay, masisira ang kabuhayan at maraming mamamatay. Ang pagnanakaw na ito ay nakamamatay dahil meron tayong climate crisis. Ibig sabihin, ang bagyo, ang baha ay dumadating na sa atin dahil sa pag-init ng mundo. Tinatawag ng mga siyentipiko na magkakaroon ng mga extreme weather events. Kailangan tayo ay masalba dun sa mga extreme weather events na ito. Kung, kung ang ginagawa ng gobyerno, ninanakawan pa yung mga proyekto para ang mga maka, makasurvive tayo sa climate crisis, ibig sabihin yan, sila ay pumapatay. Hindi lang nagnanakaw, pumapatay. Kaya magalit na tayo, wag na nating papayagan ito. Huwag nating payagan na tayo ay uh, ninanakawan at pinagbabayad ng utang na nilalagay nila sa bulsa. Huwag din tayo papayag na tayo ay namamatay.